Isang ama na huling nagsha-shower ang kanyang teenager na anak na babae at ang boyfriend nito. Isang lalaki sa Georgia ang naaresto matapos niyang asultuhin ang teenager na boyfriend ng anak niyang babae. Maagang napauwi si Clinton Ward at akala niya ay may kausap sa telepono ang kanyang stepdaughter. Pero may narinig din siyang boses ng lalaki at siya ay nanggigil. Nagpunta siya sa sala at hinintay na matapos maligo ang magsyota. Nakatuwalya lang ang babae at ang lalaki ay nakahubad. Tinulak ni Ward sa tabi ang kanyang anak at pinagsusuntok ang mukha at dibdib ng boyfriend nito. Pagkatapos ay tumawag siya sa pulis na tinawagan ng ina ng lalaki na pinaaresto si Ward na nakasuhan ng battery at cruelty to children. Pero panoorin natin ulit ang mga nangyari. Lalaki umuwi sa bahay, nakita isang lalaki nasa shower kasama ang kanyang anak na babae. Sinuntok ang lalaki, tinawagan ng pulis at siya ay naaresto. Mali ba ang dating sa inyo ng kwentong ito? Kung ang sagot nyo ay oo, marami kayong kaparehas ng opinyon. Matapos kumalat ang storyang ito, marami nagsabing tama ang ginawa ni Ward bilang isang ama. Pinagtanggol pa nga siya ng kanyang landlady. Ano sa tingin nyo? Si Ward ba ay Father of the Year o karapat-dapat na maaresto? Mag-iwan ng opinyon sa comments.